Hi, magandang araw ngayon sa mga nanonood. Ang video na ito ay tungkol ito sa yung nag-message sa akin sa FB group natin. Kayo kung nanonood kayo ngayon tapos hindi mo alam yung FB group namin, please check yung description below. Sa baba ng video nito, ilalagay ko yung link kung gusto niyo sasali sa FB group namin. Private message kasi yung isa sa mga group namin sa FB group. Sabi niya, pwede ko ba daw gawa ng example sa redirections? Kasi may bago silang domain. Gusto daw ng boss nila, lilipat sila at gagamitin nila. Kasi para daw sa boss siguro niya, mas maganda yung domain na yon kaysa old domain nila. So ngayon, dalawa na yung, ang sitwasyon sa ngayon, dalawa na yung nag-i-exist na website regarding sa brand nila. So yung old domain at yung new domain, 100% the same yung content. So sabi ko, magkakaproblema ka dyan sa SEO ninyo. Ang sabi ko sa kanya, yung old domain, i-continue nyo pa rin yon. Dapat yung old domain ninyo, dapat kayo pa rin yung may-ari. Okay? Kailangan kasi yon para makontrol natin yung redirections. Regardless kung wala na yung hosting server o server na naka-host yung domain ninyo, kasi malilipat mo kasi yan eh. Kahit saang domain registrar nyo pa yan nabili, let's say sa GoDaddy nyo nabili or sa Google Domains, tapos yung bagong website ninyo is naka-host, let's say sa DigitalOcean or AWS, yung domain na bago ninyo, let's say sa ibang registrar siya nabili ninyo, tapos ibang shared hosting din, kahit saan pa, basta may control kayo dun sa domain, kayo pa rin yung may-ari ng domain, ng old website ninyo or ng old domain ninyo, walang problema yon kasi ma-configure natin yung DNS or ma-configure mo yung DNS ng old domain ninyo, tapos pwede mo yun malalagay sa server or sa hosting server mo. So, marami kasing paraan pag redirect eh, pagkukontrol para ma-redirect yung old domain sa new domain. So, ito yung sitwasyon guys. Ito yung problema niya. Paano mariredirect yung old traffic ng old domain nila sa bagong website nila. Importante kasi ito sa SEO eh. Lalong-lalo na kapag lilipat kayo from old domain to new domain, magma-migrate din kayo dun sa new, yung data nyo lahat. Pero si Google, lalong-lalo na kapag maganda yung SEO value ng old website, lalo-lalo na ang tinatawag nila na DR. Papakita ko sa inyo. Ito yung example. Ito yung website. May tatlong websites dito na ipinapakita ko sa inyo. Kung nakikita nyo itong domain rating, 0.2, so walang value yan. Maliit pa lang yan. 4.9. Tapos, what if katulad nito, yung domain na to is 33. So, medyo malaki na to guys. Lalong-lalo na kapag 50 pataas. Balik tayo dito. Ang gagawin natin sa old domain, i-redirect natin.
Pero sa example ko, may control ako sa first domain. So ang ginawa ko, hino-host ko yung old domain sa server ko. So ito, example, ito yung old domain ha. May dalawa tayong domain. So example, kung ito yung old domain, so ito yung ginagamit ko kibali na old domain. Tapos ito yung website, I mean, ito yung old domain or ito yung old website mo. Tapos i-redirect mo sa new domain. Example, ito yung new domain. Okay, ito yung new domain, tapos ito yung old domain or ito yung old website, tapos ito yung new website. I-redirect natin lahat na traffic dito patungo dito. So, since 100% the same lang yung content ninyo, may homepage, about page, contact page, at yung lahat ng mga post content na available, ang advice ko, isa-isahin mo yon. Katulad nito, isang example lang yung ibibigay ko sa iyo, pero applicable na to sa lahat. Huwag lang kayong malilito dito sa layout. <laughs> Ang example lang naman ng redirections eh. So, example, kung ito talaga yung layout, tapos sa new domain, iba lang yung layout na naipapakita ko sa inyo. Ang purpose ko lang dito is ang redirections na i-apply. Supposed to be, yung sa problema niya, yung new domain at yung old domain o yung new website at yung old website is magkaparehas. Nakikita ko eh, sinishare kasi niya sa akin pero hindi ko lang maipapakita dito sa inyo sa actual kasi part yung sa trabaho niya. So, baka makakalabag tayo sa privacy niya. So, example lang talaga to. So, huwag niyo intindihin yung layout. Ang pinapakita ko lang dito ang proper redirection. So, ito yung new website kibale, tapos ito yung old website. Mag-sample ako na i-redirect ko itong about us page. So, kung ito yung about us page, kung i-click nyo ito, so dito naka-open na siya. Yan, ito yung about us page. So, mag-example ako na if bibisit kayo dito sa about us page, kasi ito yung old website, kasi let's say, website user kayo, visitor kayo na yung alam niyo ito ang old website, automatically, kung ito yung titingnan nyo sa internet, magre-redirect kayo sa about us page nitong new website nila. Although hindi nyo naman manonotice kasi yung branding niya totally the same naman, ang binago lang nila yung domain nila. Again, importante kasi na i-redirect natin yon kasi sa SEO value, yun yung nakikita pa rin ni Google hanggat yung redirection mo take effect na mga 3 months or 6 months, malalaman ni Google, may bago na pala silang domain, ito na. So ito, yun na yung i-deliver. But for the meantime na, yung during sa migration or transition, kailangan nyo yan i-handle katulad ng redirections na gagawin natin. Kasi yun yung maglalabas sa Google Search or sa mga search engine.
na result pages, yun yung lalabas hanggat hindi nila ma-identify na may bago na pala siya domain. So, yan yung ginagawa natin ngayon. At lalong-lalo na dun sa pinapakita ko kanina, yung domain rating. Maliliverage mo yun eh. Especially yung bagong domain, zero pa yun eh. <laughs> Wala yun eh. So, kalaunan kapag yung sa mga baguhan sa SEO, malalaman nyo yan bakit importante yung DRDE ng website, lalong-lalo na kapag magbabacklinking kayo. Yan. So, ngayon, focus muna tayo sa redirections para to sa kung makaka-encounter kayo, mag-work kayo ng website, tapos may mga migrations, lalong-lalo na kapag bagong domain, okay? So ngayon, balik tayo dito, yung about us page, yung example natin. So, balik tayo, punta tayo sa admin dashboard. So, ito yung admin dashboard ng website. So, ang makakita lang nito, yung mga may admin account. So, katulad nito. So, para makapag-redirect kayo, kung may RankMath kayo na pro version o yung paid version, may subscription kayo sa RankMath at or yung Yoast, may mga redirections na sila. Okay, automatic sa plugin nila. Pero, itong example natin, let's say gumagamit lang kayo ng mga free version ng mga SEO tools like RankMath at Yoast, wala yung redirection yung mga free version nila. So, nag-install ako ng free WordPress plugin. Ito ang pangalan, Redirections. Tapos, ito yung gumagawa, si John Godley. Okay? Ngayon, kung naka-install na to, makikita nyo yan dito sa tools, tapos redirection. So, kung i-click nyo ito, ang lalabas, ito yung makikita nyo. Okay? Again, under tools, tapos redirection, ito yung makikita. So, nilagay ko na yung redirections dito. So, paano ilalagay yan? Mag-add new kayo, lagay nyo yung redirection dito. Diyan, tapos yung target URL. Yung target URL, ito yung bagong URL ng website natin. So, yan. Okay? So, ngayon, kasi nandito na yan, kung i-click natin tong about us, or let's say copy, tapos mag-open tayo ng bagong tab. Yan. Tingnan ninyo. Okay? Pumunta siya dito sa page na to. Yan. Okay? Ito yung bagong domain natin. So, ang gagawin ninyo, isa-isahin nyo yung ano yung mga page na available yung old website ninyo, pages, tapos post, content, lahat. So, isa-isahin nyo yun, i-redirect ninyo. So, yung homepage, katulad nito, ito yung homepage. So, i-redirect nyo rin sa homepage ng bagong domain ninyo. So, yan.
Para walang problema yung SEO ninyo. Again, kung nakukulangan kayo sa explanation ko dito, check nyo yung FB group ko nandito sa description, sa ibaba ng video dito. Sasali kayo doon, tapos pwede nyo ako i-message sa FB. May Slack channel din kami. Pwede kayo sasali doon, tapos sasagutin ko yung mga katanungan ninyo tungkol dito. Okay? Salamat sa panonood.